Guys, ang inyong maririnig ay mahalaga sa buhay o sa pamumuhay ng tao. Tara, ating pakinggan at ipamuhay upang magalak ang ating dakilang Panginoon Diyos sa gaya natin na tumatalima sa kaniyang mga salita gaya ng ating maririnig. Ngunit kung di po tayo sumunod sa kaniyang mga salita ay may kapahamakan. Ayon sa Mga Awit Kapitulo 1 versikulo 1 hanggang 6. Mapalad ang taong hindi namumuhay ayon sa payo ng masasama, o sumusunod sa mali nilang halimbawa, at hindi nakikisama sa mga taong nangungutya. Sa halip ay nagagalak siyang sumunod sa mga aral na mula sa Panginoon, at araw-gabi ito ay kanyang pinagbubulay-bulayan. Ang katulad niya ay isang punong kahoy na itinanim sa tabi ng sapa, na namumunga sa takdang panahon at hindi nalalanta ang mga dahon. Magtatagumpay siya sa anumang kanyang ginagawa. Ngunit iba ang mga taong masama, sila ay parang ipa na tinatangay ng hangin. Parurusahan sila ng Diyos sa araw ng paghatol, at ihihiwalay sa mga matuwid. Sapagkat pinapatnubayan ng Panginoon ang mga matuwid, ngunit ang buhay ng taong masama ay hahantong sa kapahamakan.
Guys, kung nagustuhan po ang videos na to, bisitahin ninyo ang Celso Llorente channel ko. Pa-like, share naman guys. Follow natin at subscribe. And papindot na din ang bell. Maraming salamat po.